Pilipino, sanay magbigay, sanay magtiis, sanay magsakripisyo. Pero hindi sanay mangarap ng malaki. And that's where the problem is. Ang lipunan, pinalaki tayo sa paniniwalang tiis muna bago ginhawa. Kontento ka na dapat. Huwag masyado ambisyosa. Kapag nakikita natin ang paghihirap ng isang tao, uy, saludo tayo. Pero kapag umasenso bigla, duda na tayo? Bakit kapag may ibang Pilipino na umaangat, ang dialogue agad natin, mukhang pera yan. Hindi na ma-reach. Sumipsip kasi. Now, this mentality is what's keeping us small. This is what's keeping you small. Kung hindi mo matanggap na yung dating mong school bukol na classmate, mas malayo na ang narating kesa sa'yo, you are trapped in a scarcity mindset. You are blocking the flow of abundance to your life.